Tumutok kayo para manalo ka. Hello? Hello?
Sarap. Hello?
Sabihin mo lang, salamat, Shopee!
Gago.
<laughs> Hello?
Gago!
Ay, si ano, wag niyo ako murahin, si Willie Revillame ito. Hello? <laughs> Hello? Sorry. O, yung ano, camera mo. Sorry.
Sorry po talaga, Kuya Will. Sorry po talaga.
Hello?
Alam ko, sorry po talaga. Alam ko po talaga, ano, pinagtitipan po talaga ako. Sorry po talaga. Sorry. Talaga, Kuya Will.
Alam mo, sandali, makinig kayo. Alam mo kung ano sinabi mo, nadinig ko? Sasabihin ko ulit, sisigaw ko sa mundo. Sabi mo, gwapo! Oh, <laughs> gwapo! Dahil dyan, dahil sinabi mong gwapo ako, 10,000!
Sa Shopee, pi, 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 ang dali, li, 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 bumili, li, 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 sa Shopee.
Ha! Gwapo! Malabo! Malabo ang mga tenga nyo! <laughs> Ano? <laughs> Ah! Tatalo na ako, tatalo na ako. Hoy! Tiga saan ka ba?
Kuya Will, gwapo!
<laughs>
Kuya Will, gwapo!
Gwapo! Gwapo ka rin!
Taga City po, Negros Occidental!
Tama na, sino yung tumawag sa akin gwapo? <laughs> First time ko nang nasigawan ng gwapo.
Thank you! Sagay City po, Sagay City, Negros Occidental po.
Negros Occidental. Hello? Hello?
Hello?
<laughs> Ba't mo naman ako sinigawan ng gwapo?
Apa.
Bakit mo ako sinigawan? Hello?
Dapat siya doon, may pagdyan. Kasi mabatian.
Ha?
Hello po? Akala ko po talaga kasi pinagtitipan ako eh. Kasi sabi niyo po kasi araw-araw, hapon-hapon po na huwag po maniniwala agad. Kasi ano po talaga yung
Huwag kang maniniwala, ako na nga to eh. Sana wag ka muna magsabi ng gwapo. Ako na nga, sabi ko. <laughs>